Mga katawa-tawang atake ng mga anti-Katoliko laban sa ating simbahan. Ang mga atake pong ito ay madalas po nating mababasa sa social media at madami na din sa ating mga kapwa Katoliko ang napaniwala rito. Pero alam po ba natin na kapag ito po ay pinag-aralan lang natin ng mabuti, ito po talaga ay hindi nakapagbibigay ng confusion. Bagkus, ito po ay nakakatawa. Sa video pong ito ay tatalakayin natin ang dalawang atake na nakapagbibigay madalas ng confusion sa ating mga kapwa Katoliko. Pero kung pagninilayan lang ng mabuti, ito po ay nakakatawa. Unang atake. Unang atake, ang mga Katolikong pari ang nagpapatay kay Jesus. Isa sa mga inaatake sa atin ng mga anti-Katoliko ay ang mga paring Katoliko daw ang nagpapatay sa Panginoong Jesus. Ang problema ngayon sa mga umaatake sa atin ay kapag nakabasa na ng pari sa Biblia, ay pumapasok na sa kanilang isip na ito ay tumutukoy sa lahat ng mga pari, kabilang na dito ang mga paring Katoliko. Kung ang lahat na lang ng mga pari ang nagpapatay kay Jesus, lalabas na pati si Jesus ay pinapatay niya ang kanyang sarili dahil siya mismo ay isang pari. Ganito ang mababasa natin sa Hebreo Kapitulo siyete, versikulo twenty-six. Sa makatuwid, si Jesus ang pinakapunong pari na kinakailangan natin. Siya'y banal, walang kasalanan ni kapintasan man, inihiwalay sa mga makasalanan at itinaas sa kalangitan. Totoo nga ba ang sinasabi ng mga anti-Katoliko na ang mga paring Katoliko ang nagpapatay sa ating Panginoong Jesus? Ang sagot po ay hindi. Ganito po ang mababasa natin sa Unang Tesalonika, Kapitulo dos, versikulo katorse hanggang kinse. Mga kapatid, ang nangyari sa inyo ay tulad ng nangyari sa mga iglesia ng Diyos sa Judea, sa mga nananalig kay Kristo Jesus. Inuusig kayo ng inyong mga kababayan, tulad din ng mga taga-Judea na inusig ng kapwa nila Hudyo. Ang mga Hudyong ito ang pumatay sa Panginoong Jesus at sa mga propeta. Sila rin ang umuusig sa amin. Nagagalit sa kanila ang Diyos at kaaway sila ng lahat ng tao. Maliwanag po na sinabi ni San Pablo sa kanyang sulat sa mga taga-Tesalonika na ang mga Hudyo ang nagpapatay sa Panginoong Jesus. Pangalawang atake, niluluhuran ng mga Katoliko ang mga rebulto.
Totoo ba na niluluhuran ng mga Katoliko ang mga rebulto? Ang sagot po ay hindi. Sahig po ang niluluhuran ng mga Katoliko o di kaya ang mga luhuran sa simbahan kapag tayo ay nasa loob ng simbahan. Hindi po kailanman niluhuran ng mga Katoliko ang mga rebulto dahil masakit po ito sa tuhod. Ngayon, ang tamang tanong, bakit ang mga Katoliko ay nakaluhod sa sahig at nakaharap sa imahen? Madalas po tayong sinasabihan na sumasamba tayo sa mga rebulto o sa mga larawan dahil sa nakaluhod tayo at nakaharap sa mga imahen. Hindi po totoo iyan dahil nasa intensyon po iyan. Tandaan po natin na masama ang humusga ayon sa ating Panginoong Hesus sa Mateo Kapitulo siyete, versikulo uno. Hindi po natin alam kung ano ang nasa isip ng taong nakaluhod at kung anong totoong intensyon niya. Katulad na lamang ng ginawa ni Josue sa Josue Kapitulo siyete, versikulo sais, na habang na nagpatirapa siya na nanalangin sa Diyos ay nakaharap siya sa kaba ng tipan. Ganito po ang ating mababasa sa Josue Kapitulo siyete, versikulo sais. Pinunit ni Josue at ng pinuno ng Israel ang kanilang kasuotan dahil sa matinding paghihinagbis. Nagpatirapa sila sa harap ng kaba ng tipan ni Yahweh. Naglagay din sila ng abo sa ulo bilang tanda ng kalungkutan hanggang sa paglubog ng araw. Ang kaba ng Panginoon o ang Ark of the Covenant ay mayroong mga imahe ng kerubin dito na mababasa natin sa Exodo Kapitulo twenty-five, versikulo eighteen hanggang twenty. Kung mali ang ginawa ni Josue, sana po sinaway na siya ng ating Panginoong Diyos.
So ayan po mga Curious, sana'y kapupulutan po natin ito ng aral. At kung nagustuhan niyo po ito, please like and share, ibahagi po natin sa mga kakilala po natin. And please don't forget to follow and subscribe po ng ating YouTube channel, Mister Curious Catholic. Muli po, this is Mister Curious Catholic, kasama po ninyo sa pagtatanggol ng ating simbahan. Pro Deo et Ecclesia. Sa Diyos po ang lahat ng kapurihan.
Hello mga kapatid. Ah, follow and subscribe. Mister Curious Catholic, marami tayong matutunan, mapupuno po yung ating isipan sa mga katotohanan. Dahil ang katotohanan na magbigay sa atin ng tunay na kalayaan. God bless.
Hello mga kapatid, inanyayahan namin kayo, huwag niyong kalimutan mag-subscribe sa kay Bro Dens Oberio, uh, Mister Curious Catholic.
Marami kayong matutunan sa pamamagitan ng pagsubaybay niyan sa pagsagot sa pananampalataya na inaatake ng ating mga kapatid sa iba yung pananampalataya, and they are not only attacking the teachings of the Catholic Church, but proselytizing the good numbers of the Catholic. At sa pamamagitan sa pagsunod ninyo nitong Mister Curious Catholic Facebook page and YouTube channel, dami ninyong matutunan. Isabuhay natin ang ating matutunan. Pro Deo et Ecclesia.
I am Catholic. I am alive. I am the gospel. I am the light. I am Catholic. I am alive. I am the leaven, the salt am I. I am Catholic. I am alive.